Hala, ay, bro. Hala? Ano ba yun, bro?
Ako.
Uy. Ano ba yung nasa iba, sa ibabaw ng kawayan?
Wala naman tayo nakita, bro ah.
Baka wakwak na naman yun, bro.
Oh my God.
Uy. Hala?
Saan ka?
Magpakita ka, wakwak. Grabe.
So yan po mga kadol, magandang gabi po sa lahat. So ngayon po ay muling nagbabalik po tayo dito po sa gubat, no.
Sana ano tayo, sasama sa gabi ito ngayon.
So kasama ko pa rin si Bro Dokyo mga kadol. So yung unang encounter.
So, nagpapasa, nagpapasalamat nga pala ako sa lahat po ng manonood sa mga aking mga upload.
So yung encounter po na namin ni Bro Dokyo, yung pag-atake po sa demonyo mga kadol is uh, nag ano po tayo, natamaan po nung nakasuka po tayong dugo, tapos uh, pag ano, pinagtulungan po namin ni Bro Dokyo yung uh, demonyo.
Uh, I hope ito na ito makikita kami ng suporta niyo. Tapos natin
Uh, pagkatapos biglang dumating po yung kaibigan namin na si Batan. So maraming salamat po kaibigan. So unang-una po mga kadol, maraming maraming salamat pala na sa lahat pong nag uh, nanood sa mga bawat video po namin ni Bro Dokyo. At saka sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. So paki-share po sa mga video po natin, at uh, paki-like po. So sana po hindi kayo magsawa ng uh, pag uh, pagpanood sa mga video po namin. At uh,
So yun nga ka-explore.
at mga kadol, uh, kasi po uh, marami pong marami pong nalaglag na subscriber po, no.
Nalin lang kami nung nakaraang gabi, yung babaeng umiyak. Akala namin uh, yung namatay na babae. Hindi pala, uh, isa pala siyang uh, demonyo o bad spirit, masamang uh, espiritu.
So kasi uh, hindi po napaabot po niyo sa pagpanood ng three minutes, no. So paabutin po na ninyo ng three minutes mga kadol para po hindi masayang at hindi malaglag po yung uh, subscriber po ninyo sa akin mga kadol.
So napalaban kami doon, buti na lang uh, dumating si Kapitan Ibatan. Uh, tinulungan kami.
So yun, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
So,
So ngayon po, uh, yung nadinig yung nadinig po uh, niyo sa mga video namin na may umiyak ng babae is uh, akala po namin ay nagmumulto siya.
dito, parang so, kapag delikado dahil minsan
So hindi po pala totoo yung uh, multo mga kadol.
uh, pag uh,
Uh, yung mamamatay mga kadol, magmumulto, hindi yan. So ito pala mga kadol ay kagagawa ng mga demonyo. So ito mga kadol, at uh, yung uh, kapag ang tao ay mamatay mga kadol is uh, yung espiritu ay babalik po sa sa Panginoon.
dala pa rin tayo sa tao.
So yung maiwan po sa lupa is kalag or bukog.
Uh, ito pang depensa natin.
So ngayon, uh, Uh, kapag ano mga kadol, pwedeng gawin po sa mga demonyo, gagayahin po nila para po is uh, maglagay at uh, magbigay ng alay doon uh, yung mga pamilya or uh, kung ano po mga kadol. So para lang po uh, mapuntahan at mapansin siya mga kadol. So sana po ay ligtas po kami dito, walang mapahamak po sa amin ni Bro Dokyo. So samahan nyo kami mga kadol hanggang dulo. Tara bro. Ikaw muna bro.
Pakapal na ng damo dito bro.
Oo, masukal na talaga oh.
Grabe yung nangyari nung nakaraang gabi bro. Oy, ayos ka na bro.
Ayos lang ako bro. Kasi ano, buti na lang ay dumating si kaibigang Ibatan.
Nalinlang tayo.
Para ngaling lang tatapos pag tinulungan natin, pag tinulungan natin na ano, para hindi makasunod sa atin.
So yung palang mga uh, iyak o mga boses ng mga taong namatay bro.
Mm. Tao.
Uh, hindi pala sila yung ta talaga yung taong namatay.
<coughs> Mm.
Uh, uh, ano po, uh, demonyo. Espiritu ng demonyo yung gumagawa ng uh, kumbaga may nakikitang parang mukha nila nung namatay o boses ng namatay, pero hindi pala yun uh, totoo na sila yung uh, namatay.
Oo. Oo. Mm.
Uh, kagagawan pala yun ng demonyo.
Ang ginagaya nila bro. Ginagaya po sa demonyo.
Ginagaya nila, nililinlang nila
Oo. Linglang po yung mga tao,
uh, tao, lalo na yung mga kamag-anak siguro niyan.
kamag-anak.
Uh, nililinlang ng demonyo at uh, siguro ipapahamak niya.
So hindi hindi ano bro, hindi totoo yung uh, multo ng patay.
Hindi bro.
So
So, nakikita na, na ano natin na yung namamatay nagmumulto, pero hindi pala talaga sila yun.
oh hindi.
Uh, kagagawa ng demonyo. So yun, yun po yung natuklasan namin kagabi ni Mangkiting sa pag-explore namin. Uh, hindi lang, uh, siguro, uh, basta yun yung natuklasan namin nung nag-explore kami doon.
Mm.
Uh, siguro kung merong mag uh, iba na magsabi na uh, hindi lahat, uh, sa kanila na din yun. Pero sa pag-explore namin, yun yun po yung natuklasan namin. Uh, sige, ano ba? Ako mauna?
So palipat-lipat talaga yung boses ng demonyo.
Oo.
So alam niyo mga kadol, pag uh, pag may nadinig na kaming iyak ng babae, tapos dinasalan po namin ni Bro Dokyo, akala namin yun na. So uh, yun pala, isang demonyo pala yung gumagawa nun para po kami ay malinglang. So ano bro?
Bro, nakikita ba yung butas ng butas ng ano ko bro?
Wala. Wala namang butas bro.
May ano to, may butas, may bidlak to.
Uh, hindi makita bro eh.
<clears throat>
May ano na, may punit na naman siya ito.
So sobrang sukal mga kadol.
May pagkaya na ito.
Sobrang sukal. Yan.
Ano kaya na posibleng nandito sa paligid ngayong gabi? Napakamalas talaga natin bro. Palagi na lang umuulan.
Oo. Kaya
Di tayo makapag-explore ng maayos.
hindi tayo maka-upload agad kasi oo, umuulan.
Kaya ngayon, no, meron na namang muambo na naman, may ulan na naman.
Grabe yung kagabi bro ba? Grabe yung nangyari kagabi.
Oh, grabe yun.
Oo. May umuusok bigla.
Muntik kami mapahamak nun. May usok na, no?
May umuusok ba? Oo. Tapos biglang nawala. Sana ay mapanood sa mga ano natin, mga viewers natin, para may masundan yung mga bawat explore natin ba.
Mm-mm.
Uy, ano yun?
Ano, di ba ano to bro?
Oh, kung ano yun? Mga gulay, bago.
Bago.
Oo. Masarap talaga ito bro.
Masarap yan.
Oo. Yan, ito, sobrang sarap po ito.
Ano ba magandang luto dyan bro?
Ano, pwede, ang pinakasarap talaga bro.
Adobo?
Hindi, tuno. May tuno.
Ah, gata.
Oh, gata ba?
To?
Hmm. Ah. Sarap ba?
Baka toble yan ha.
No? Yeah.
Ay, di.
Isa itong bago.
Bago yan.
Hmm. Pa. Upload. Para sa laban na bro.
So, yan, pwede yung uh, gawing ulam. Yung punong kahoy na yan, yung dahon niya.
Gata ang ano bro, masarap yan.
Sabi ni Mang Kiting, gata, yun yung pinaka-the best na ah, ano dyan, luto. Nagawa na ng gata.
Yung mga ganyan mga kadol, yung uh, demonyo. So uh, ano sila, ay lumalabas na, no? Gusto silang siguro ano ba, wala, hindi sila nakatawid. Siguro ano, demonyo, ano demonyo bro? Espiritu pa rin yan.
Oo.
Hmm. Espiritu pa rin yan. Ano sila ay parang nakalabas sila ba sa kaban o pinalabas sila para po ay yung mga tao, uh, kasi sobra na pong dami yung mga tao ngayon.
Asukal na dito nag-explore.
Kailangan siguro pag ano, pagbigyan ng mga pagsubok o ano ba. Ano kayang madinig kung dito sa gubat na ito? Ano kayo matuklasan namin ni Bro Dokyo dito mga ka-idol? So medyo matahimik-tahimik pa bro, no?
Mm.
Uy, uy!
Uy.
Ano yan bro?
Ya, bata na naman to bro.
Agoy!
Sana.
Taya, sana ka po bro?
Uy.
Andyan sa may damuhan bro.
Hala, gumagalaw bro.
Oh.
Gumagalaw siya. Ito na naman mga kaidol.
Ano to bro? Uh,
May bibi na umiyak.
ah, bro.
Bro.
Ayan yung tiyanak.
Mm.
Ah, uh, base sa natuklasan natin kagabi, ah, posibleng hindi na naman yan sang totoong sanggol na namatay na sanggol.
Oo bro, kailangan mag-ingat tayo bro.
Ah, kagagawa na naman yan.
Wala, tara. Bro, bro, oh, gumagalaw bro.
Oh, uy. Kagagawa na naman yan ng demonyo bro.
Oo.
Ayun, no?
Umiyak siya bro, no?
Hmm. Sige. Lapitan natin bro.
Lapitan natin.
Lapitan natin. Tapos, gamitin natin yung pangontra natin.
Oo, pumunta natin.
Uh, huwag na tayong mag, ano, diretso-diretso na tayo.
Hindi tayo magkumpiyansa bro.
Huwag na kumpiyansa. Uh, isa na naman to sa pamamaraan ng nila para malinlang tayo.
Tayo bro, baka ba, pinasunod tayo bro.
Hmm. Bakit tumahimik ka? Nasaan yung boses mo? Kanak, demonyo ka. Nasaan yung boses mo? Nawala siya bro.
Wala siya.
Huwag tayong kumpiyansa bro. Sa likuran din, tingnan din natin.
Oo. Saan ka demonyo ka?
Grabe ka, mapanlinlang to.
Hindi na kami papayag masaktan pa kami ulit.
Bro, natakot yata sa atin bro.
Huwag tayo kumpiyansa bro.
Grabe yung mga ano bro, yung mga, mga ganitong elemento bro.
Hmm?
Kasi sa uh, sa tuwing ano tayo, lumalapit tayo sa kanila, bigla silang nawawala. Tapos uh, bigla namang ano, nagpaparamdam na uh, posibleng ikapahamak natin. Hmm. Nandun sa likuran na naman bro. Nandun na naman. Umiiyak.
Iyak. Iyak siya bro. Para siyang nakakaawa pakinggan pero isa siyang demonyo.
Manda ka bro.
Hala, ano yun?
Gamitin natin ang pangontra bro. Yan, nandun lang. Eh, sabayan natin.
Di.
Hmm. Oo. Oo.
Up. <clears throat> Hmm.
Hmm. Oo, ayan. Hindi tapos ka.
Ano yun bro?
Hmm. Wala na siya bro.
Para siyang gum gumagalaw dito mga kadol.
Uy! Hala! Uy, bro! Hala? Ano ba yun bro?
Ako.
Uy! Ano ba yun nasa iba, sa ibabaw ng kawayan?
Wala naman tayo nakita bro ah.
Baka wakwak na naman yun bro.
Oh my God.
Uy! Hala?
Saan ka?
Magpakita ka wakwak! Grabe! Hindi lang tiyanak yung nandito bro, pati wakwak bro, nagmamasid sa atin. Grabe na to.
Bro, yung kagabi bro, yung aswang, yung awakwak, palaging sumusunod sa atin.
Oo.
Baka ito yun.
Baka sinundan tayo no?
Hmm? Uy, la.
Uy!
Parang may piling tumakbo bro.
Ay, tumakbo ba? Ano yung tao?
Nako. Parang may piling tumakbo. La.
Uy!
Itong mga aswang wakwak mga kadol. Sundan kami ni Bro Cleo dito. Buti tinapos na namin yung tiyanak. Ito yung pinakahirap, yung wakwak. Kasi nasa taas. At may nadinig yung tumakbo dito. So mag-ingat tayo mga kadol. Nandito lang sa paligid yung wakwak.
Pakita kang wakwak ah.
Kaya bro. Baka na ano to siya bro. Baka na, na baka nasangit.
Ewan ko. Kasi bro, nung ginamit natin yung pangontra natin bro, dun sa tiyanak, parang, parang na, ano natin siya?
Oo.
Parang, parang na, na, na apektuhan din siya nung ginamit natin.
Tamaan din. Uh, siyempre, nasa paligid siya eh. Natamaan talaga.
Kung, kung sa bagay bro, ah, para yun sa mga masasamang uh, elemento yung ginamit natin.
Oo.
Siguro dahil nandun siya sa area, nandito siya sa ibabaw, kaya siya na, uh, na, naapektuhan.
Oo, napiktahan siya.
So, ganun pala bro. Ah, kahit hindi sila yung punteriya natin, kung nandito sila sa paligid, maapektuhan talaga sila.
Maapektuhan talaga bro. So nasaan na kaya bro?
Uy, parang biglang ano eh.
Baka, oh, baka yun biglang tumakbo doon.
Yung ah, para siyang lumipad tapos kinalaunan, parang may taong biglang tumakbo.
Baka nalaglag no?
So, hindi namin makita kung saan yung tao na yun. Siguro doon yun papunta.
Oh, baka doon papunta. Kasi daanan to bro.
Daan kasi ito ng tao mga ka-explore. Ano ba to bro? Parang umuulan bro.
Mm.
Umulan, umuulan na ba to?
Umuulan bro, pero parang hina, mahina.
Mahina lang.
Mm. Ano, pa, ano mo tayo bro? Kasi sobrang init na yung flashlight.
Sige, sige. So, sige.
Kaya nga naman tayo.
So, yung mga ka-explore no. Uh, sundan natin yun.
Sundan natin yun. Sundan natin.
So, ga- ganito na lang yung gagawin namin. Susundan namin yung tao.
Uy. Uy!
Uy.
Patay bro, nandito lang sa paligid bro.
Wala, wala.